Dear Kuya Allen, ako nga po pala si Jay, 19 na taong gulang. Isang college student dito sa Quezon City. Kung ilalarawan ko ang sarili ko, ako'y may taas na 5'7", moreno, at may pangkaraniwan lang na pangangatawan. Dati akong naggi-gym, pero ngayon, mas masasabi kong komportable na ako sa sarili kong balat. Yung tipong masarap yakapin, ang sabi nga nila. Sa panahon ngayon, mas marami na talagang pumipili ng Grab kaysa sa traditional na taxi. Lalo na dito sa Maynila, dahil mas safe kasi, mas komportable, at karaniwan ng mas malilinis ang mga sasakyan. Bilang isang avid Grab user, marami na rin akong nakasakay na mga driver. May mga nakakausap, may mga tahimik lang, at mayroon din namang mga talagang nagbibigay ng maaliwalas na serbisyo. Sa dami nila, madalas ay wala akong ginagawa kundi ang magpasalamat sa dulo ng biyahe. Dahil alam kong professional sila at ayaw kong may masabi pa sa kanila o ma-report ako sa management dahil lang sa kung anong kilos na hindi nararapat. Pero iba ang driver na nasakyan ko noong nakaraang Lunes. Araw yun ng walang pasok. At kinabukasan ay hapon pa ang klase ko at ng mga kaibigan ko. Kaya nagdesisyon kaming mag-bonding at mag-relax sa Eastwood. Nag-unwinding lang kami, kwentuhan, at kaunting inuman para sa pampa-good vibes. Mga 2:00 na ng umaga nang matapos kami. At dahil malapit lang naman ako nakatira sa school, nagdesisyon akong mag-Grab na lang pauwi. Kampante ako at hindi ako sumabay sa sasakyan ng isa naming kabarkada. Kaya ayun, kumuha na ako ng Grab.
Dahil 2:00 na nga ng umaga, madali lang ako nakakuha ng sasakyan. Ngunit sa pagtataka ko, medyo mababa ang rating ng driver ko. 3.5 lang out of 5 stars. Ibig sabihin, medyo may hindi magandang review sa kanya. Pero nang makita ko ang kanyang litrato, bigla akong napangiti. Siya yung tipo ng daddy type. Imaginein mo si Albert Martinez na tumaba ng bahagya. May dating at mukhang mapagkakatiwalaan na para sa akin ay mas nagbibigay ng pakiramdam ng seguridad sa aking biyahe. Nang masundo na ako, umupo ako sa passenger seat. Bihira akong gawin ito. Kadalasan ay sa likod ako umuupo. Pero sa pagkakataon na yon, pakiramdam ko ay mas magiging komportable ako sa harap. At siguro, mas madali ring makipagkwentuhan sa driver. Nang pagpasok ko sa loob ng kotse, "Good evening, boss. Buti, nakakuha agad ako ng Grab," ang nasabi ko. Nag-aalangan siyang sumagot. Tila nag-iisip kung paano tutugunin ang bati ko. Ngunit agad din siyang ngumiti. "Good morning na, sir. Mukhang nakainom yata kayo, sir, ah," ang sagot ng driver. "Oo nga po, pero wala naman masyadong gagawin sa school kaya okay lang. Pansin ko, kuya, bakit pala mababa ang rating mo?" ang sabi ko. Agad namang siyang sumagot na may bahid na pagod sa boses pero may tiyaga pa rin sa pagsagot. "Bago lang kasi ako, sir eh. 2 weeks pa lang. Kumbaga, hindi ko pa alam paano magpapogi sa mga pasahero. At saka, na-timing pa kasi na high blood ako sa anak kong babae. High school pa lang kasi, tapos may boyfriend na kagad," ang nasabi nito. "Ah, ganun po ba? Di mo naman kailangan magpapogi masyado, boss. Kasi may itsura ka na eh," ang sagot ko sa kanya.
Ewan ko kung bakit ko nasabi to. Sobrang nag-init na ako na talaga at siguro dahil lasing na din. Ngunit di nakasagot kagad si Kuya Driver. Medyo nailang ata kaya ako naman ay parang na-awkward din at napaisip ako na baka hindi talaga niya trip. Pero nung malapit na kami sa apartment ko, sinubukan ko mag-sorry man lang kasi nahiya talaga ako sa sinabi ko. Boss, medyo nailang yata kayo sa sinabi ko kanina. Sorry po ah, nakainom lang kasi ako. Ang sabi ko sa kanya. Ah, sir, wala yun. Ayoko lang din kasi magsalita kaagad, baka pag sinundan ko, eh, maramdaman mong nakikipaglandian ako. Baka sir, bawas rating na naman sa akin yun. Ang sabi nito. Ano ka ba kuya? Dagdag puntos nga sa akin yun, di ba? Ang sagot ko naman. Grabe sir ah. Talaga ba sir? Dapat pala eh nakipag-flirt din ako sa'yo. Ang sabi ng driver. Sa sinabi niya, medyo may nag-go signal ang utak ko. At sa kalasingan, at sa init na naramdaman ko, ay pinagpatuloy ko ang naughty na usapan namin. Oo nga kuya, di ba gusto mo ng dagdag rating? Ang tanong ko sa kanya. Napatawa na lang si kuya. Pero nagulat ako. Nung dapat na mag-U-turn na kami, ay dumiretso siya. Kinabahan ako ng kaunti pero na-realize ko kung saan siya papunta. Dumiretso kami at kumaliwa. Since nung sinabi ko, ay wala pa rin sagot si Kuya Driver pero pasmile-smile lang ito at adjust-adjust ng harap niya. Noong oras na yun, nakita kong bakat na siya. Nakaslacks kasi siya para magmukhang professional. Kitang-kita ko na yun. Tumawa na lang din ako at nagsabing, hindi naman ako Chinese kuya pero mukhang suswertehin ata ako ngayon ah.
Sabi ko sa kanya. Sumagot naman yung driver. Tingnan natin, sir. Mukhang swerte din naman ako eh. Ang sagot niya. At sa mga oras na to, hinahawakan na niya yung hita ko. Hindi nagtagal ay nakahanap din kami ng medyo safe na lugar. Hindi ko din sure kung may nagroronda pang guard sa oras na to. Pero dahil parang madilim na yung pinarkan namin, eh naging confident naman ako na okay na. Pwede na siguro dito, sir. I-entrip ko na lang. Tapos, i-offline ko muna yung Grab para hindi tayo matrace o kung ano man, sabi ng driver. Kahit saan pwede ako, kuya, basta ikaw. Ang sagot ko naman. Wala pang ilang segundo mula nang napatay ang makina ng sasakyan, ay sinunggaban ko na ang pagkakataon. Pagkatapos ng mga oras na yon, sana mataas ang rating ko, sir, ha? Ang sabi ng driver. Sure, kuya. Salamat sa masarap mong halimaw dyan, ha? Napasaya mo talaga ako ngayong Chinese New Year. Sana masundan pa ito, sir. Ang sagot ko naman. Sige, sir. Text nyo lang ako. Busy din kasi kapag weekdays. May pasok ang mga anak ko eh. Ang sagot ng driver. Nag-exchange numbers kami. Pero as of now, hindi pa kami nagkita ulit. Hanggang dito na lang po ang kwento ko, Kuya Allen. Sana nagustuhan nyo. Maraming salamat.